Magandang magandang umaga po sa inyo mga kaibigan. Ako po si Brother Jao. Halina po tayo at magkape't pandasal. Siguro'y nakarinig na kayo ng mga kwento tungkol sa mga misyonerong nagpupunta sa iba't ibang lugar na hindi pa naniniwala sa Diyos. Hirap na hirap daw sila sa simula na ipakilala kung sino si Jesus at ano ang kanyang ginawa para sa ating lahat. Pero hindi nagtatagal, kusa daw lumalapit sa kanila ang mga tao at nagsasabing gusto nilang maging Kristiyano. Nagtataka nga itong mga misyonero sapagkat wala naman daw silang naaalalang gimmick na ginawa nila para maniwala ang mga taong ito. Ang ginawa lamang daw nila ay batiin sila sa umaga, ngumiti at tumulong sa iba't ibang gawain sa lugar nila. Mga kapamilya, sa araw na ito ay inaanyayahan tayo ng Ebanghelyo na ipamalita at ipakilala si Jesus. Hindi po natin kailangang magpunta sa malayo at delikadong lugar upang gawin ito. Tayo din po ay maaaring maging katulad ng mga misyonero kahit sa simpleng pagngiti sa kasama. Sapat na ito upang maipakilala natin kung ano ang ginagawa ni Jesus sa buhay natin. Kaya po mamaya, batiin niyo ng isang napakagandang umaga ang inyong mga kasama sa bahay at maging isang tunay na misyonero ni Jesus. Amen.